Good afternoon mga boss. Ang ganda ng Bohol Beach. Oh. Pag low tide, baba yung uh, yung dagat. Oh. Ang ganda. Ang ganda mga boss. Oh. Pag low tide, lumalabas yung mga bato-bato dyan. Oh, yung mga sand, ang, ang ganda. White sand. Dito rin sa kabila mga boss. Ang ganda oh.